Good morning, mga idol, amigo, amiga. Mga idol, dito naman ako sa lugar ng kumpare ko sa Barangay Libertad. Kasi umulan kahapon, nakalabo sa tubig. Medyo bumaha. Nagtaan kami kagabi. Hindi na kami nakapag-video kasi
Umulan.
Maulan, tapos madilim na kami nag-umpisa kasi galing pa ako sa biyahe. Dumiretso na ako dito. Tapos kami kagabi, mga alas 10 na ng gabi. Tapos ang lakas ng ulan. Kaya wala kaming update kagabi sa pagtaan namin. Ang nilagay pala namin, yung fish trap ko na walo, dinala ko rito, nilagay rin namin. Tapos naglagay kami ng para sa kasili, 15 piraso, o lang yung pamain natin. Tapos yung mga taan natin na yung maliliit, mga 70 piraso siguro yan, bulate yung pamain natin. Kaya medyo marami yung taan natin ngayon, medyo inagahan din natin. Alas 5:30 pa lang ngayon. Umpisa na natin kasi baka hindi matapos ang 2 oras yun. Marami kasi yun, mga dol. Sana ngayon, mga dol, makachamba ulit tayo. Masusubukan natin ang ilog dito kung may makuha tayo ng mga monster.
Palos.
Monster ng mga palos, mga dol. Sana mayroon.
Palos, ubos. Baha ni kusog-kusog baha niya ang gabi, pre.
Fish trap natin, mga dol.
Kusog-kusog ng baha na gabi eh.
Wala din.
Baha no. Kusog-kusog ng baha.
Naanod.
<coughs> Idol, may huli.
Ang mga dol, oh. Akala namin walang huli, mga dol, kay ang fish trap nandito.
Ayan mga idol.
Pero yung fish trap namin, dito siya nagpulupot sa ano ng fish trap, oh.
Eh. May huli din, mga ka-idol. May blessing din sa araw na to. Ayan, fish trap oh. Sabay sila.
Oh, oh. Ano to? Dapis.
Huh?
Dapis. <laughs> Patay na yung kusil eh.
Hindi mo sining kuan sa fish trap di oh.
<laughs> Ay, dito sa pumulupot sa fish trap, oh.
Hindi. Sudlot imong kuan noon.
Sudlot mo eh.
Man ang porma kanina pa ubos mo to karon paigbaw ng puro.
May huli tayo, mga dol.
Paigbaw naman po. Hindi na paubos to. Kasili. Duta.
Duta mga idol. Oh, diba?
Ay, kuan. Wee! Kuan mga ka-idol ba nga taan. Ibo ka pa na sa pa na. Oh. Naglinya sa dam kuan line damang ro. Saka nagsawa ni sila sa tubig mga ka-idol na bakante.
<laughs>
Draw. Ba tung
Bunga kasi mga idol.
Ba andas ba na.
Andito sa taas.
Dana kini nagda ka na ni pre kini.
Konti lang huli na yung mga idol. Ito pa lang oh. Ito pa lang. Pero
Ulam na.
Ulam na. May kasili tayo isa.
Kahit kaunti lang bilis.
Ito mga idol oh. Yung taan namin oh. Unat na unat yung nylon. Pero hindi natin alam kung may huli ito mga idol.
Kasi bumabaha kagabi.
Yun lang kay sumabit. Kailangan lusungin.
Ah.
Oras na.
Ni kuan pa on sa pagihuwat mga bay.
Saom na bay.
<laughs> Taak. No, tutod ano.
Ang sa pagihot mga bay, taak bay.
Kabuhi ng porma pre. Ito yung sako.
Nagsusud sa ako na.
Ako mo na sa kuan pre.
Wa gid.
Tangtang.
Sige kuha. Ay mga idol, oh. Ay yung tansin at nylon natin mga idol. Pero di natin alam kung may huli yan. Baka sinabit lang ulit yan. Parang wala mang ano. Walang response.
<laughs> Mayroong response baba. <laughs> Ano ra? Ayun oh.
Kaya pala walang response. Kaya maliit man lang.
Maliit tsaka sumabit.
Na dalag mga dol. Maliit na dalag. Pero
May pangulam na.
Okay sana kahit dito lang kalaki sa mayroon na. Kadami ng taan natin. Taan natin mga 70 piraso yan pero ang nahuli na may huli. Siguro panglima pa lang siguro to.
Yun na. Mga kaidol, ang fish trap, mga kaidol.
Mga idol. Ang fish trap tayo, mga idol.
Agyan man sa baha, mga kaidol.
Nadaanan kasi ng baha kagabi. Kaya sinabit na. Nakabaliktad na. Buti Nasira.
Ayan na.
Kaya walang huli yung mga fish trap namin kay bumaha man. Pero ayos lang, importante na Hindi nasira.
Hindi sira.
Mga idol. Tapos kami nagpandaw sa mga taan namin at saka sa fish trap. Yung fish trap natin, wala talagang mga huli kahit isa. Mayroon man yung mga maliit na mga ulang lang, yung hindi lumalaki. Tapos yung ibang karamihan sa mga taan natin na ano sa baha, kaya napunta sa gilid, natabo na ng mga dahon. Pero blessings pa rin tayo kasi di tayo na zero. Mayroon tayong dalag, maliliit lang. Tapos may kasili tayo. Siguro mga ang timbang nito mga isa't kalahati ang kasili na huli natin. Ayos na rin, pangulam na rin, mga dol. Ito si Palaklok. Ngayon lang talaga kami nakapagtaan na nalagay namin lahat. Kaso nga lang, binaha nga kagabi. Binaha lang kagabi kaya ganun nangyari sa mga taan namin. Yung iba na lagay sa gilid, nasabit kasi lumaki yung tubig. Pero at least blessings pa rin tayo, mga dol.